Content creator na si Vivian Vinuya na pumasok sa loob ng isang freezer ng isang convenience store para gumawa ng content nagsalita na. Aniya, pasensya na po kung nadisturbo ko ang timeline nyo at kung naging national issue ang pag-upo este paghiga ko sa freezer. Hindi ko naman inakala na sa dami ng problema sa bansa, ako pa ang mapapansin. Pero sige na nga, kasalanan ko naman talaga. Aminado po ako, hindi ko pinag-isipan. Gusto ko lang naman magpatawa, gumawa ng content na medyo kakaiba edi ayon, sobra yata ang pagkakaiba. Hindi ko po intensyon na bastusin ang batas, pero siguro kung mas malinaw sana ang mga paalala na bawal humiga sa freezer, baka naiwasan ko. Pero again, my bad. Alam kong hindi ito biro. Ang freezer po ay para sa pagkain, hindi para sa social experiment. At habang sinusulat ko ito, nilalamig pa rin ako sa mga comment section. Hindi lang po ako, kundi pati pamilya ko, na hindi naman humiga sa freezer, ay nadadamay na rin. Kaya kung pwede, ako na lang po ang i-bash nyo dito sa page na to, go lang po. Huwag na po sana pati relatives ko. Humihingi rin siya ng tawad sa Alfamart at mga empleyado ani nito sa Alfamart, sa mga empleyado nila, sa mga suking namimili ng hotdog at ice cream, patawad po. Hindi ko po sinasadya na sirain ang imahe ninyo, lalo na't masarap po ang mga produkto ninyo, promise. Sa mga netizens na na-offend, noted po. Hindi ko po uulitin. Ako po ay handang harapin ang anumang consequence, kahit hindi ko po ginustong maging influencer sa ganitong paraan. At sa kapwa kong content creators, sana ito na ang lesson, hindi lahat ng content ay worth it, lalo na kung malamig ang ending. Muli, ako po si Vivian, ang babaeng humiga sa freezer at ngayon, muling bumangon para humingi ng tawad.